What's up mga kaparmers? Magandang hapon po sa lahat ng kaparmers natin dyan. Okay, sa for this video mga kaparmers, i-welcome natin si Boss Sir Idol, kaparmer, eh Agaw, dag- ang dami kong pwedeng itawag dito. Agaw Victor Hor, ah, Hortiliano, Ripdos Hortiliano mga kaparmers.
Ripdos Hortilano.
Ah, isa na po ngayong ah, technician or field technician sa Agronica mga idol kaparmers. Ayan mga kaparmers no, uh, papasalamat tayo at i-shout out natin dahil pinasyalan tayo ulit. Ano, ah, unang pumas ah, unang nakapasyal si ah, Boss Idol Kaparmer si Agaw Victor Ripdos dito sa atin mga idol. Way back twenty twenty pa siguro 'yun nung ano, ah, siya na lang ang magsalita maya mga idol kaparmers. Basta ipasyal ko muna siya ah, ngayon sa talungan natin dahil sabi niya eh ano, iwan ko kung anong masasabi niya sa atin mga idol ka-farmers. Si Agaw na lang ang magsasabi. Alin na, sorry ta dire Agaw. Ayan mga ka-farmers, ipasyal natin at para ano, ah, ano, tingnan natin kung anong masasabi niya sa alaga natin na pinupokus, nagpo-focus talaga tayo dito sa eight months, sa mag eight months old natin. Arigaw, anong masasabi mo dito, Gaw?
Harvest ka na bukas gaw? Hindi pa.
Uh, di pa, Buk, ano pa? Ayan.
Si nangyapon oh.
<laughs> Ayan.
Walang talaga, walang walang tatalo gaw.
Uh, <laughs>
<laughs> Hanggang mula noon hanggang ngayon.
uh,
Grabe, grabe talaga.
ano kasi mga ka-farmers, si uh, Boss Victor mga ka-farmers, isa na siya ngayong uh, technician sa uh, field technician sa Agronica at dati talaga eh ano na lang tayo dito, magiging honest. Dito siya kumukuha ng technique sa atin mga idol ka-farmers kung paano alagaan, paano uh, i-manage yung pagtatalong. So Agaw, daghang salamat sa pagsuroy balik dire.
Salamat pud kayo. Gaw.
So, yan mga ka-farmers, yung preparasyon sa land prep na ano, paghahanda sa atin para mag, uh, bago tayo magtanim.
Mm. Ah, land prep. Oh, oh, oh. Before.
So ando na uh, number one yan.
Mm.
So hanggang magpapalago na tayo.
Mm.
Pero ang masasabi ko mga idol ka-farmers no, unang pagdating talaga ni uh, Agronica dito sa atin, tayo ang unang nakahawak or tayo ang unang nakasubok.
Mm.
So si Boss Lim na nga ang nagsabi na ano, kung uh, iwan ko lang kung ano mga ka-farmers no, totoo ba 'yon? Pero napakalaking tulong talaga ni Agronica mga ka-farmers para mapalago yung ating mga halaman. So ayan, nasa sa atin na mga idol kung paano natin i-apply, paano natin gagamitin para ma-maintain natin na ano, ma-maintain natin yung uh, healthy or kalusugan ng ating mga pananim gamit si Agronica.
Mm.
Ayan mga idol. So si Agaw Victor, salamat kayo sa pagsuroy sa atong sa akong area. Uh, nama.
Wala tayong ma- wala tayong madaanan gaw. Grabe na itong ta- taas ng talungan mo.
<laughs> Ah, uh, eight months pa lang to gaw. Ah, uh, wa, pito, pito pa ni kabuan.
Ah, ganun ba? Oo. Ah. Sa tulong ng Bio Agronica. Bio Agronica products good for ano gitu, specialized sa talong gyud.
Oo. Oo. Mm. Mm. Ma napakalaking tulong.
Pero sa other vegetables, ganon din.
Mm, kahit kahit saan, kahit ano, kahit kahit anong vegetables, mag maganda rin talaga.
Mm. Kahit saan, oh. Mm. Pero sa pag sa sa technique mo gaw, diyan kayo panalo.
<laughs> Wala, ano lang to, practice practice lang.
<laughs> Ah, hindi na. Ilang ilang years na nakabili na kasi ng ano eh.
<laughs> Practice practice.
Daming sasakyan.
Practice practice lang to. <laughs>
Sa sa talong lang yan ha.
Oh, yan ang uh, ako nang gitukuran gay kay tumba man, di man maagi.
Ah, grabe na maa. <laughs> Sus, grabe. Sus, pagabuyag na. Adi man. Mo ni ako nakuanan gyud. Oh, ang kalapion sa ano, mo ni ako ganahan sa biotonic o sa ano, extra tonic oh.
Mm.
Kana bang iyang kuan gaw ba? Mag magsunod ba kana bang buwak na ay itoy-itoy na na herbisonon.
Mm, magsunod-sunod ba? Mm. Naa gid ma-maintain gid iyang kuan ba, paghatag og bunga.
Mantit oh. Ah, grabe siya eh. Ano pag
Ay mga ka-farmers, again, maraming salamat. Pasalamat tayo at uh, shout out again.
Oh, bago oh.
Dos, congrats ha, congrats.
<laughs> Thank you.
Isa na isa ng Agritech.
Agritech. Oh, sa Bio Agronica.
Ayan, wow, naka makasanaol tayo mga idol, ka-farmers, no.
Mm. Oh. Mm.
So
Kasi yon ang nakapaano sa kanya eh.
dating ano lang, dating magtatalong ngayon eh ano, pasyal-pasyal na lang sa mga talungan.
Oh. <laughs> Dating dating Agronica user, ah, ngayon Agritechnic sa Agronica, <laughs> sa Bio Agronica.
<laughs> Uh, uh, kung ganyan ang buhay talaga na ano, kapag may blessings kang ano natanggap eh hindi hindi yan pwede na para sa iba eh, para tara, talagang para sa sa iyo yan gaw.
<laughs>
Congrats.
Oh. Thank you, thank you, thank you, Gaw.
Congrats again. Okay?
Kung hindi dahil sa iyo, Gaw, hindi rin ako <laughs> hindi nakaano ng Bio Agronica eh.
<laughs> Uh, oh, maraming salamat po talaga sa Agronica at napakalaking tulong sa atin yan mga idol ka-farmers. Kung nasubaybayan niyo lang sana dati nating mga upload or dati nating mga tanim kung ano ang naitulong sa atin. So napakalaking tulong. So ayan, uh, depende na talaga yan sa atin kung paano natin i-apply para ma manatiling healthy ang ating mga alagang talong mga ka-farmers. Okay, that's it lang muna mga ka-farmers. Thank you so much agaw again. Bye-bye mga ka-farmers. Happy farming at laban, walang sukuan.